Isa sa mga insektong matatagpuan lamang sa mga tropical at subtropical na lugar ay ang praying mantis. Meron tinatayang mahigit sa 2,000 species nito sa buong mundo. Ang mga praying mantis ay malapit na kamag-anak ng mga cockroaches at mga termites. Makikita ito sa kanilang evolutionary relationships na pinag-aralan pa ng mga entomologists. Sila ay tinatawag na praying mantis dahil sa kanilang porma at postura na animoy nagdadasal. Ang mga praying mantis ay tinaguriang isa sa mga deadly predators sa kaharian ng mga insekto. Sila ay kumakain ng mga crickets, bubuyog at maging mga maliliit na mga butiki. Alam nyo ba na pagkatapos ng kanilang mating ay kinakain ng mga babaeng praying mantis ang partner nilang lalaking mantis? Ito yung tinatawag na ultimate sacrifice upang mabigyan ng masaganang nutrisyon ang kanilang mga magiging supling. Natapos na naman ang isang minutong kwentuhan natin, mga ka-amazing. Huwag kalilimutang mag-like, mag-follow at mag-subscribe. See you on our next video. Salamat!